Hi guys, so isang magandang araw sa inyo guys, no. So share ko lang sa inyo yung gamit ko na fungicide, no. Yung gamit ko na fungicide guys ay Kocide. So mabisa to gamitin guys para sa nga blight, no. So ginamitan ko siya ng Kocide guys yung aking atsal, no, para makontrol yung blight ng dahon, no, kasi tinamaan dahil palaging malakas yung init tapos biglang uulan. So may mga blight guys, kaya inisprayan ko ng Kocide, no. So mabisa to guys para sa late blight, no, sa mga dahon. So ito yung aking atsal guys, hanggang doon. So yun lang guys, no. Sana makatulong ako sa kagaya kong farmers. So share ko lang sa inyo yung gamit ko na fungicide, no. So yan yung bunga ng aking atsal guys. Share ko lang sa inyo guys, no. So yan guys, no. Puro bunga guys. So yan lang guys. Sana nakatulong ako sa kagaya kong farmers, no. God bless sa atin lahat. Happy farming po. Thank you for watching guys.